Hello mga sisi ko, good morning! Kumusta ang ating benta? Kumusta ang ating sari-sari store? Bago ako pupunta sa tindahan, gusto ko munang i-share sa inyo ang kaganapan dito sa aming bahay ngayon. So alam niyo ba mga sisi, nagluto si Ate Rose ninyo ng binignit kasi meron akong mga ricados. Ayan oh. Meron ako ditong malagkit, meron din akong anong tawag niyan? Ito, tapos meron akong kamote, and meron din akong sago pala. Ayan, nakaano na yung sago ko. Gihiwalay kong lutuin yung aking sago. So, bago tayo magchichismis doon sa tindahan, share ko lang sa inyo yung niluto kong merienda. Nabili ko na kasi ito mga ilang months na. So, baka masira, niluto ko na lang pang merienda namin ni Kuya Dave. Ayan mga sisi ko. So, nag <clears throat> pakulo muna ako ng tubig para ilagay ko tong kamote. Ito lang gusto kong sahog. Ayoko nung may mga maraming sahog pa. Gusto ko lang kamote at saka ito. Landang pala sa Bisaya mga sisi ko. Tapos ang gamitin ko na lang ay kukumama na lang. Okay, so keep on watching mamaya pag maluto na ang aking binignit mga sisi and magpatuloy tayo sa pagchichika doon sa tindahan. Ayan, finally, luto na ang binignit ni Ate Rose ninyo. Ayan, dali na tayo magmerienda na mga sisi. Ayan, pamerienda lang namin ito tapos medyo madami naman ito, magbibigay ako sa kapatid ko. Ayan, di ba? Sarap mga sis. Kain tayo. Ayan, kain na tayo mga sisi ko. Naluto na yung aking pangmerienda. Kain tayo, mainit-init pa to mga sis. Okay, so siguro nabasa nyo na sa aking thumbnail na na-stress ako kasi nga ninakaw ang cellphone ni Kring Kring. Ayan mga sisi. Mamaya na ako magpatuloy sa pagkain. Magchichika muna tayo. Mag, magmamarites muna tayo. Gusto ko lang itong i-share sa inyo para naman lang awareness at saka yung, yung katangahan natin minsan. Ayan, minsan ay sobra tayong, anong tawag niyan, trust sa mga kasamahan natin. Uh, sobra tayong uh, iniisip natin na hindi yan, hindi ganyan. Pero dapat talaga mga sisi, lahat ng panahon, kahit sino man ang kasama mo, dapat maging alerto ka talaga. Okay, so gusto ko lang talagang i-share ito sa inyo. Okay, so si Kring kasi, uh, kahapon, uh, di ba may pinakita ako sa inyong mga food. Uh, dadalhin nila yon sa beach. Yun, naligo siya kasama yung kanyang mga classmate. So kanina, Uh, tulog pa ako, bigla akong na, na parang naalimpungatan ba or na high blood kasi nga Uh, may narinig akong parang si Kuya Dave ay may parang may pinagalitan ba, na light lang na galit. Tapos akala ko yung mga aso. Tapos tulog pa ako, siguro mga nine thirty nga. Biglang pumasok si Kring. Nagtaka ako, bakit ang aga niyang umuwi? Kasi nine pa lang. Usually siya kapag magsuswimming, nasa eleven, twelve, ganyan na oras na ano, uh, uuwi or darating. Tapos, sabi niya kagad sa akin, yung pagdilat ko ng mata ko, sabi niya sa akin na wala yung cellphone niya. Parang nagdrama ako ba, saglit. <laughs> Sabi ko, sayang naman yung cellphone mo. Bakit mo kasi pinabayaan? Yun pa naman yung pinaka, bakit anong dahilan kung bakit nawala? Sayang yung pera, ganyan yung ano ko. Ang ingay ni Maki, wait lang. Mga mga sisi, di ba, kagigising mo lang, tapos yan yung ma mabalitaan mo na nawala yung cellphone, parang bigla akong nanlambot. So, yung cellphone pala ni Kring mga sis ay Apple yon. So, alam nyo naman ang price ng iPhone na cellphone. So, hindi ko na lang sabihin sa inyo kung magkano. Basta't alam nyo kung magkano ang iPhone. Itong anak ko mga sisi, lagi ko itong pinapaalahanan na kailangan mag-ingat, kailangan alerto, kailangan wag, wag pakakumpiyansa. Siguro nakikinig lang pero hindi niya talaga ina-apply sa sarili niya. Iwan ko ba? Basta yun yung sabi ko sa kanya na wag basta-basta magtiwala. Lagi ko siyang pinapaalahanan ng ganyan mga sisi ko kasi kahit saan ka man pumunta, wala ka na talagang mapagkatiwalaan pa na tao, kahit na mga kasamahan mo yan, hindi mo na talaga yan mapag... Ikaw lang mismo sa iyong sarili ang uh, makakatulong. Ikaw mismo. Yun na nga, uh, kagabi daw, mga eight p m, yun na nga yung kasalanan niya. Kasi gi-charge niya daw. Open space kasi ang cottage. Wala siyang, wala silang rooms. Kahit na nga may rooms mga sisi, hindi pa rin ako magkumpiyansa. Open space yun mga sis. Mayroong saksakan, so pwede silang mag-charge. So ngayon, uh, gi-charge niya yung cellphone niya kasi marami naman sila sa cottage. Tapos, ang pagkakamali niya lang ay iniwan niya doon na naka-charge. Niwala naman lang siyang uh, kinausap doon sa mga kaklase niya na pwede pakitingnan yung cellphone o kung pwede sana na para si- sigurado yung ating mga kagamitan, dapat walang, uh, hindi iwanan ang cottage. Kailangan kung may aalis, meron talagang maiwan na titingin sa mga kagamitan. Yun nga lang, pag alis ni Kring, hindi niya namalayan pala na lahat ng mga kaklase niya doon, siguro sa sobrang excited, iniwan yung, nagsialisan lahat, iniwan yung cottage na ano, nandoon yung cellphone niya, ni, ni isa, walang, walang nagbantay. Yun, yun, yun yung uh, chance na nakalapit yung kung sino man yung magnanakaw na yun. Okay. So sabi naman ni Kring, hindi, ayun, hindi daw yun magagamit ng iba kasi nga nakalock. Ganyan daw kasi yung iPhone. Pero kung gusto niyang ipa-open yun, magamit niya yun, pero mahal daw yung bayad kapag ipa-open. Mas hindi niya daw yun magagamit. So kahapon, uh, hinanap nila, kaya lang ang problema doon sa area sa Sarangani, sa Glan, kasi sila naligo, uh, walang signal. So hindi siya matrace kaagad kasi nga walang, walang wifi doon, walang signal. So kung may signal lang sana matrace kasi may mga pulis naman doon na kinausap nila. Kaya lang sabi ng mga pulis doon na hindi daw sila basta-basta mag-check sa mga gamit kung wala ka talagang pruweba na nandoon yung cellphone. Kasi mahirap talaga mga sisi, mahirap talaga na mag-ano ka sa tao na hindi mo talaga sure kung nandoon yung hinahanap mo, di ba? So yun, sabi ko sa kanya, nanghihinayang man ako, pero sabi ko sa kanya, sige na lang, at least safety kang umuwi, safety kayong lahat. Makikita lang naman yung ano, makikita lang naman yung pera, makabili ka pa ng cellphone. Sabi ko, importante safe ka, walang walang ibang bad news, okay lang sa akin yan. Kaya lang may paghihinayang talaga kasi nandoon yung mga pictures niya. Pero sabi niya, meron naman daw siyang files na connected doon sa, sa laptop niya. Meron naman daw, hindi naman daw talaga as in nawala lahat. So, ito'y ano ko lang sa mga kasari ko rin na kung ang inyong mga anak ay aalis, alam ko naman mayroon din kayong mga anak na pagsabihan na lang talaga na huwag basta-basta magcha-charge ng cellphone kahit saan. Lahat ng mga gamit ay ingatan talaga kasi sayang pa yun mga sisi, di ba? So yun na, pagbalik niya, wala na. Wala na yung cellphone niya. So umuwi siya ngayon, sad siya mga sis. Tapos ako nga, sabi ko, ako nga, pag ako'y aalis, meron, lalo na't mag-beach, meron talaga akong, kahit saan ako magpunta, meron talaga akong maliit na sling bag. So sa maliit na sling bag ko, nakalagay doon yung cellphone, pera, yan, yan talaga yung pinakamahalaga. Tapos pag ako'y magsiswimming, uh, yung ano ko, yung maliit ko na, na bag, ay pinapa, pinapasuot ko yan sa mama ko, kung sino man yung kasamahan ko, pinapasuot ko yun. Kung di naman si Kuya Dave yung magsusuot. Never talaga akong aalis na naiiwan doon yung mga kagamitan. Tsaka, yung mga kasamahan namin, pinagsasabihan ko na huwag talaga iwanan ang cottage na walang matitira kahit na isa man lang para may mag... Kasi nga, di ba, pag walang tao, yung mga magnanakaw, pabor sa kanila. So, kailangan talaga, meron talagang maiwan kahit na isa. Di, paano na lang, kung sabi saya, puli-puli lang ba, yung pa, pa, palit-palit lang kung sinong gusto mag-swimming, yun, yung iba na naman, kung sino yung gusto, at least, meron talagang tao yung ano, yung cottage. So, tapos mga sisi, hindi lang din sa beach tayo mag-ingat, kahit nasa ating pag-grocery.
So, ako, pag nag-grocery ako, yung ginagamit ko talagang bag is sling bag talaga. Kasi yung iba, ang ginagamit nilang bag ay yung handbag lang. Tapos pag may kukunin silang mga item, iniiwan nila sa cart yung bag nila. Marami akong nakikita, siguro hindi sila negosyante. Or parang sa bahay lang sila, di ba? Tapos nag-grocery. So, wala masyado silang ideya. Pero alam ko sa atin na mga sari-sari store owner, kung meron man na ano, yung hindi pa aware, ayan, so mga sisi, kailangan talaga na yung uh, gamitin natin na bag ay yung sling bag talaga. Tapos, yung sling bag ay iniiksian ko pa talaga yan na aabot sa dito ko. Tapos sa harapan ko talaga siya nilalagay kasi sa supermarket, marami ding mga magnanakaw doon. Bigla na lang mawala yung yung wallet mo, 'di ba? Bigla na lang mawala yung wallet. Tapos yung iba naman, nakikita ko, umiiyak kasi paglingon nila, kukuha sila ng karne doon or ano ba yung mga bagay-bagay. Paglingon nila, wala na yung bag nila. So ako din minsan kapag meron akong na, nakasalubong sa grocery na yung bag ay nilalagay lang sa cart, yung mga malalaking bag nila, uh, sinasabihan ko sila na kung pwede hawakan na lang nila yung bag. Pero minsan mga sisi, tinatamad na akong mag, magsabi sa kanila kasi nga dapat talaga ikaw mismo sa iyong sarili maging alerto ka, maging aware ka. Kasi nga sa panahon ngayon, napakahirap ng panahon ngayon, marami ng mga masasama, di ba mga sisi? So yun lang, ito lang yung ano ko sa inyo, share ko sa inyo na kailangan ay maging alerto talaga dapat. So yung mga anak natin, pagsabihan natin sa mga bagay na mga mahalaga sa kanila o kahit na sa kanilang mga sari-sarili na dapat mag-ingat talaga. 'Di ba? Kailangan sa si Kring nga lagi ko pinagsabihan pero ano pa rin, pero kailangan always talaga natin silang pagsabihan kasi sa mga edad nila mga sisi, mga bata pa sila. So nandun sa kanila yung pagka-careless talaga. Pero sa akin, uh, okay lang naman, at least yung anak ko ay safe na nakauwi naman. Uh, in Jesus name, yun lang naman yung pinakamahalaga sa akin kasi nga nakikita yung cellphone. Pero gusto ko lang itong i-share sa inyo din, tulad ng nasabi ko, para maging tayo mismo ay maging, maging alerto na rin kung saan man tayo mapadpad, kung saang lugar man tayo mapadpad. O ito i-share ko lang sa inyo ha. Noon nga nung namatay yung lola ni Dave, pumunta kami ng Cebu. Doon kami mismo sa kanilang bahay. Nag-charge ako ng cellphone ko mga sisi. Pagising ko, wala na yung cellphone ko. Kung, kung isipin bahay yun, di ba? Nawala yung cellphone ko. Tapos si Dave, si Dave nag-travel, nasa hotel siya. Tapos yung pitaka, yung wallet niya at saka yung cellphone ay nakalagay sa may malapit sa may bintana. So naramdaman niya na lang na parang may kaluskos. Ninakaw na pala yung kanyang wallet at saka yung cellphone niya. Ninakaw niya doon kasi malapit sa bintana niya nilagay yung, yung uh, cellphone niya. May table doon, doon niya ipinatong. Yan, hotel yan, bahay. How much more kung open, open area, nasa grocery or nasa ano ka, nasa beach.
Ako nga, pag ako'y aalis, mag magbabakasyon, tapos punta kami ng hotel, yung bag ko talaga, kahit na ako'y matutulog, nakasuot pa rin yan sa akin mga sisi, o hindi kay inuunanan ko yan kasi nga sa mga na-experience ko. Kaya gusto ko lang itong i-share sa inyo kasi napakahirap kitain ang pera mga sisi ko. Kaya i-share ko lang ito sa inyo. Okay, so ito lang muna yung update natin for today at ako'y magpatuloy pa sa pagkain. Yun, kung malapit lang sana kayo, ibibigyan ko kayo ng kahit na maliit lang para makatim, makatikim <laughs> kayo sa niluto kong binignit or or ginataang bilo-belo. Bilo-belo ba yan, no? Ayan. Thanks for watching mga sisi. See you next vlogs. Bye!